Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa si Tyrese Maxey na nga daw ang bagong mukha ngayon ng Philadelphia 76ers at ang balita naman patungkol sa pagkuha ng Golden State Warriors kay Domantas Sabonis. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballer sa balitang si Tyrese Maxey na nga ngayon ang bagong mukha ng Philadelphia 76ers. Well, alam naman nga natin sa ngayon na isa ang team ng Philadelphia 76ers sa mga matutunog na team ng Eastern Conference. Sa kanilang kampanya ngayon ay maraming ang mga fans ang napapahanga dahil na rin naman sa sobrang nga pong laki ng improvement ng kanilang performance. Dagdagan mo pa mga kaballers ng pagkakaroon pa nila ng isang magaling na rookie na si VJ Edgecombe na talaga namang malakas ang naibibigay na impact sa kanila, sa team at sa kanilang fanbase. Bukod pa dyan, kompleto rin naman nga sa ngayon mga kaballers ang kanilang mga superstars kaya masasabi nating marami nga talagang rason kung bakit competitive team nga sila sa ngayon. Pero base nga sa nakikita nga ng mga NBA analyst, si Tyrese Maxey na nga daw ang player na kumakatawan sa team ng 76ers. Ito ay dahil na rin naman sa siya nga ho mga kaballers ang may pinakamataas na stats at average ngayon kumpara sa mga nakasanayang superstars katulad nina Joel Embiid at Paul George. Sa mga nagiging laro din nga ng Sixers ngayon, literal na si Tyrese Maxey nga po ang pinakapangunahing player na bumubuhat sa opensa nila. Kaya naman dahil nga dito, si Tyrese Maxey na nga po ang siyang nakikita sa isipan ngayon ng mga manonood kapag napag-uusapan ang kupunan ng Philadelphia 76ers. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa trade na lumabas ngayon kay Domantas Sabonis papuntang Golden State Warriors. Well, alam naman nga natin sa ngayon na sa hindi magandang sitwasyon ng Golden State ay marami nga pong usap-usapan at mga trade na inilalabas patungkol sa kanilang kupunan. Since maraming ang kulang ngayon sa team ng Warriors ay hindi nga masasabi mga kaballers na championship contender ang kanilang kupunan dahil alam naman natin na wala nga sila mga kaballers sa top 5 ng Western Conference kundi nasa ikapang-walo sila sa West at malayong malayo ang standings nila sa ikapang-pito na spots. Kaya talagang hindi na rin maiiwasan na pag-usapan sila lalong-lalo na sa mga trade proposal since alam naman natin na bukod sa ilang mga superstar ay mainit din nga ang pangalan ni Domantas Sabonis papunta sa kanila.
Para nga sa kaalaman ng lahat, matagal na rin naman nga po mga kaballers na bigyan pansin ang senaryo na ito dahil sa kakulangan nga ng Warriors ng dominanteng big man simula noon pa. Kaya hindi na rin nakakabigla ang maaaring deal na mangyayari sa likod ng pangalan ni Domantas Sabonis at sa GSW. Ayon nga sa inilabas na trade proposal ng mga NBA analyst, makukuha nga daw ng Warriors si Domantas Sabonis, yan ay kung ititrade ng Warriors si Buddy Hield at Brandin Podziemski. Kaya naman labas mga Warriors fans, sang-ayon nga ba kayo sa potential trade deal na ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this Basketball Hotshots. Thanks for watching.